Newsline.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, apatnapu't apat na minuto makalipas ang alas otso ng umaga. Nakikipag-usap ng Department of Energy sa Department of Transportation upang mapabilang ang mga electric o electric vehicle sa implementasyon ng Public Utility Vehicle o P U V Modernization. Ayon kay Energy Director Patrick Aquino, naglabas ng kautusan si Energy Secretary Raphael Lotilla na lumikha ng polisiya kung ilan ang bilang ng mga electric vehicle na magsisilbing pampublikong transportasyon. Dagdag pa ng opisyal na kapag nagkakaroon ng public consultation tungkol sa P U V modernization ay laging sinasabi na iba pa ang bilang ng electric vehicle sa modernized jeepney. Binigyang diin pa ng Energy Department na ilalabas ng ahensya ang opisyal na bilang ng electric vehicle sa katapusan ng kasalukuyang buwan. Aktibo ang ahensya na makipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng gobyerno upang bumalangkas sa mga polisiya na magbibigay ng non-fiscal incentive sa mga consumer at kung sila ay lilipat sa electric vehicle. Gayon din ang paglikha ng green lane na kalsada na ilalaan sa mga dekuryenteng sasakyan. Sa kabila po nito, aminado ang opisyal na mas magastos ang sasakyang dekuryente kumpara sa mga dekrudong sasakyan.
Newsline.